Hinamon ni Undersecretary Redilus Conferido ng DOLE o Department of Labor and Employment ang mga PESO manager na mapababa ang bilang ng 2.9 milyong Pilipinong walang trabaho. Ito ang kanyang inihayag sa regular meeting and consultation ng PESO Managers Federation of Central Luzon. Anya, kailangan mabago ang pag-uugali ng mga Pilipino pagdating sa trabaho upang maiangat ang kanilang mga sarili.
So, yun po gusto ko maunawaan ninyo bilang PESO manager. You don't have a simple task. Huwag po ninyo sabihin, "May PESO manager lang ako." Ang trabaho po ninyo, ang number one outcome sa inyong responsibilidad ay dapat mabago ang attitude at buhay ng ating kababayan. Mapaniwala ninyo sila na hindi lang sila naghahanap ng trabaho. May kakayahan din silang gumawa ng trabaho.
Sa 2.9 milyong Pilipinong unemployed, mahigit sa kalahati ng bilang nito ay mga kabataan na nag-eedad 15 hanggang 35 anyos. Umaabot naman sa 7.3 milyon ang underemployed katulad ng mga magsasakang nagtatrabaho sa bukid. Habang humigit kumulang naman sa 6 hanggang 11 milyon ng mga kababayan natin ang nagtatrabaho sa ibang bansa. Napakarami umanong bakanteng trabaho kung susuriin lang ng mga job seeker. Halimbawa na lang nito ay ang business process outsourcing na mula sa taong ito hanggang sa taong 2016 ay may nag-iintay na 420,000 na trabaho at sa seafaring naman ay may 60,000 bakanteng trabaho. Dagdag pa niya, kadalasan na nagiging problema ay ang di pagkakatugma o mismatch sa pagitan ng mga kumpanya at mga naghahanap ng trabaho.
Yan nga po ang aming tinuturo na maging mulat na, lalo na yung ating mga kabataan. Minumungkahi po namin sa kanila at sa kanilang mga magulang na maging aware sila dun sa tinatawag nating labor market information or labor market reality. Ang trabaho po kasi ngayon nagbabago-bago. Hindi na po puro pang de-kolehiyo. Sa katunayan po, pag natapos kayo ng high school lamang, usually po, it will take you about 3 years to find a job and 4 years to find a regular job. Kung college graduate naman po kayo, usually it takes about 2 years to find a job at 3 years to find a regular job. So, kung hindi po ugma ang inyong pinag-aralan, lalo pong nagiging mahirap.
Kaya naman paalala ni Conferido sa mga PESO manager na dapat tukuyin ng mga ito na makapagbigay ng mga pinakaproduktibo at rewarding na mga oportunidad para sa mga walang trabaho.
Kaya po yung PESO ang tinuturo natin sa kanila, tulungan sila na makita yung pinaka-productive at rewarding opportunities at disente. Ang goal po ng ating pamahalaan ay to make everyone take part in the inclusive growth of our country through decent and productive work.
Hindi lang daw dapat pamahalaan ang kumilos, kundi dapat ang bawat isa ay tulungan din ang mga sarili na palawakin ang kanilang kaalaman upang mapaunlad ang kanilang buhay. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Danira Gabriel.